Yo yo yo, so what is masa nyo mga katribo? It's Megan Aaron TV and welcome back to my channel. And for today's video nga mga katribo ay may gagawin tayo dito sa aming sasakyan na si Asher. Dahil nga puro na reklamo itong si Commander.
Yo, so pupunta tayo ngayon ng Dagupan sa may BF Film para magpalagay ng ating windshield na tint. So as you can see mga katribo, wala pang tint yung harapan natin. Ayan, so pupunta tayo ng BF Film. Tapos yung site natin, ayan. So as you can see, may tint yan. May tint yan. May tint yan sa likod. So dito lang sa harapan. So makikita may spot nyo naman yung difference eh. So yan, pupunta tayo doon ngayon para magpa-tint. And yan, let's go. Pagka ganitong mga oras na, alas 9 ganyan. Pagka sobrang tirik na nung araw mga katribo, sobrang init niya. Alright. So medyo makulimlim na, paulan na, pero mainit yung loob dito sa sasakyan. So tingnan natin mamaya kung talagang heat reduction talaga yung tint na ipapalagay natin. Let's go. Ang dami kong complain. Tara na.
At dito nga mga katribo, di rin nagtagal ay bumiyahe na rin kami at kita nyo nga dito mga katribo, medyo maulap na, siguro paulan na. Andito nga kami ngayon mga katribo sa may Labrador, Pangasinan at on the way tayo ngayon ng Dagupan, Pangasinan.
Punta tayo ngayon sa Lingayen mga katribo. Let's go! Lapit na tayo. Pero may mga errands pa tayong kailangan gawin bago tayo pumunta ng BF Film.
At hindi nga rin nagtagal mga katribo ay nakarating na rin tayo dito sa may Dagupan City, Pangasinan.
Alright, so andito na tayo sa Dagupan mga katribo. And alas 2 pa yung appointment natin sa BF Film. So maggala-gala muna tayo. Let's go!
Sa mga oras nga na ito mga katribo ay medyo ramdam na natin yung init dito nga sa may loob ng sasakyan. Dahil alam nyo nga mga katribo na dito nga sa Dagupan mga katribo ay ito yung pinakamainit na lugar dito sa may Luzon. At ngayon nga mga katribo ay finally mapapatint na rin natin itong sasakyan.
Isipin mo nga kung ano yung mga sinasabi kapag ganyang video. Isipin mo nga.
Alin?
Sige nga. At ngayon, nandito na tayo.
Oo.
<laughs> Sige nga, sabihin mo nga.
Sasabihin ko nga sana. At ngayon, nandito na naman tayo ngayon, magkatribo sa Dagupan.
<laughs>
Ngayon naman ay maaraw. Sa Alaminos maulan.
Uy, <laughs> hindi ko na kailangan mag voice over na. Ano pa?
Grabe ang traffic dito mga katribo.
<laughs>
<laughs>
Sabi mo kung nasaan na tayo.
Dito nga po kami sa SM Center Dagupan pero hindi kami pupunta dyan ngayon.
Sawa na kami. Hanapin namin yung sale. Sana mayroong sale na printer para maka printer.
Walang pera akong dala. <laughs>
May printer si Commander.
Kahit wala tayong dalang pera.
Cash nga na kay Ate Lina.
At dito nga mga katribo ay pinuntahan din namin itong bagong bukas na tindahan dito nga sa may Dagupan City, Pangasinan. Ito nga yung bukas na tindahan mga katribo at lahat ng mga paninda nila ay nakasale.
Ito.
Pero nung pagdating namin doon, scam lang pala.
Pero,
At pagkatapos nga namin pumunta doon ay kumain na rin kami. At dito nga kami kumain mga katribo sa pinaka-paborito namin kinakainan pag nagpupunta kami dito nga sa may Dagupan.
kami,
Dito nga tayo sa AJ Elmas Lechon House.
pan,
Sobrang sulit nga ng mga pagkain nila dito, lalo itong lechon mga katribo, sobrang sarap naman talaga niyan. At pagpasok mo nga lang dito mga katribo ay makikita mo na rin yung ibang mga customers na sobrang dami dito kumakain ngayon. At di nga namin expect na dito kami kakain kasi kapag kumakain kami dito mga katribo ay nagdadala talaga kami ng kanin. At finally nga mga katribo, pagkatapos ng ilang minuto ay dito na rin yung ating lechon at pagkatapos nga namin kumain, umalis na rin kami kaagad.
anin, Alright. <clears throat> Tapos nang kumain. Ngayon ang going naman tayo dun sa BF Film na. Medyo maulan.
Rin yung 1/4 nila, no?
Sarap.
Good for 3. Hindi.
Sarap yung lechon.
Sakto lang. <laughs> 300. Ay.
Gaya nga ng nabanggit ko mga katribo, ang pupuntahan natin shop ngayon ay ang BF Film dito nga sa may Calasiao. At meron nga din pala silang FB page mga katribo, yun nga yung JAC Auto Shop.
At shop.
Maya-maya lang mga katribo ay makakarating na rin tayo doon at maisishare ko na rin sa inyo yung experience ko doon. At sa panahon nga na ito mga katribo ay medyo matraffic nga dito sa may Calasiao. At dito nga sa lugar na ito mga katribo ay laging traffic nga, kahit anong oras na pagdaan namin dito ay laging traffic.
At
At para nga pa sa mga hindi nakakaalam mga katribo, ang Calasiao at ang Dagupan mga katribo ay magkalapit lang.
lang
Papunta nga kami doon sa shop mga katribo ay nadaanan namin tong dalawang sasakyan na ito. Kung hindi ako nagkakamali, ito nga yung nagkarambola sa may SCTEX.
X
Grabe nga itong mga sasakyan natin mga katribo. Kung makikita nyo lang sa personal, talagang wasak talaga.
K
Kaya naman yung mga kagaya ko dyang driver at mga rider dyan, mas doble ingat kayo mga katribo sa daan. At dito nga mga katribo ay malapit na rin tayo dito nga sa may Robinsons Place, Calasiao. At dito nga mga katribo ay iiwan ko na sila Commander dahil hindi na nga nila ako sasamahan doon nga sa may JAC shop. Medyo matagal nga gawin tong pagtitint dito nga kay Asher mga katribo.
shop
At ang sabi nga nung nakausap ko doon sa JAC mga katribo ay 2 o 3 oras ito gagawin. Kaya medyo matagal ito gagawin. Kaya naman pinag-stay ko muna sila Commander dito nga sa may Robinsons Place, Calasiao. At pagkatapos kong huminto dito para i-drop off sila Commander ay dumiretso na rin ako doon sa may BF Film Pangasinan. At makalipas nga ang ilang minuto mga katribo ay nakarating na rin ako dito nga sa may BF Film Pangasinan.
an
Sobrang tagal ko nang pinangarap tong magpatint nga mga katribo. Sobrang tagal talaga at lagi kong nadadaanan tong shop na ito. At ito na nga, finally mapapagawa na rin natin mga katribo sa wakas.
at s
Pagpasok mo nga lang dito mga katribo ay makikita mo na kagad yung mga parts na kanilang mga binibenta. At dito nga mga katribo, mostly ang kanilang mga binibenta ay mga accessories at pampabilis.
at
Dito nga sobrang nga namangha ako mga katribo dahil may kasabayan tayo na magpapatint na Tesla. Sobrang ganda naman talaga ng kotseng ito.
ato
Sobrang laki nga din ng place nila dito mga katribo dahil punong-puno nga sila ng iba't ibang mga accessories mula sa 4x4 hanggang sa sedan mayroon sila. At hindi lang puro accessories ang kanilang ginagawa mga katribo dahil mayroon din sila dito mga PMS at kung ano-ano pa.
la pa
Kaya naman mga katribo, kapag nagpunta ka dito ay wala ka nang hahanapin pa dahil panigurado lahat ng hahanapin mo ay nandito na at kapag may sirang sasakyan mo maayos ka agad nila. At dito nga mga katribo ay pumasok na rin ako dito sa kanilang waiting area na punong-puno ng mga mugs. Sobrang nalula nga ako mga katribo dahil lahat na yata ng brand ng mugs ay nandito na. By the way nga pala mga katribo ay gusto ko rin palang palitan ng mugs yung si Asher. Pero tsaka na, baka kasi magalit si Commander.
per may
Mahirap na mga Katribo, baka ma-uppercut ako ni Commander. At dito nga mga katribo, mayroon din silang mga pangpakintab at kung ano-ano pang mga LED accessories nga. Dito nga sa corner na ito mga katribo, makikita natin yung iba't ibang mga LED lights na kailangan natin kapag madilim ang daan. 2 PM nga yung nakabook sa ating schedule mga katribo ng pagpapatint. At eksakto, tapos na rin tong dalawang sasakyan na ito.
Alright, so ito na mga katrip, ipapasok na natin yung sasakyan dito sa BF Film, JIC Auto. Yeah.
At sa puntong ito nga mga katribo ay sobrang na-excite na ako dahil hindi ko na kailangan magtiis sa mainit na panahon kapag nagda-drive. At syempre salamat din kay Commander dahil pinayagan niya akong gawin ito. At ito na nga mga katribo ay naipasok ko na rin itong si Asher dito nga sa kanilang gawaan. Bumalik nga ako dito sa kanilang waiting area mga katribo at habang andito nga ako hindi ko mapigilang tumingin-tingin dito sa mga nakalagay dito. Parang gusto ko na nga ilagay lahat to kay Asher. At habang ginagawa nga si Asher mga katribo ay hindi ko mapigilan na tignan-tignan siya. Ganun din ba kayo mga katribo kapag may mga ginagawa sa sasakyan nyo ay tinitignan nyo from time to time dahil excited kayo? At dito nga mga katribo sa kanilang waiting area ay may free coffee rin sila. Ikaw nga lang magtitimpla kaya ano pang inaantay natin, magtitimpla na kaagad tayo. At dito nga sa kanilang waiting area mga katribo ay may free wifi din at saka aircon. Kaya naman mga katribo kapag magpapagawa kayo dito ay pwede kayo mag-chill dito at naka-wifi pa kayo. Nakaisang cup nga lang ako ng kape dito mga katribo. Mahirap naman kapag naparami, baka manginig na ako. Sobrang solid nga ng pagpapagawa dito mga katribo dahil kompletos recados sila. Sobrang sarap nga ng mga kape dito mga katribo at ako ang nagtimpla kaya naman hindi ko na pilampas ito at sobrang nasarapan talaga ako sa kape nila. At dito nga mga katribo, pagkatapos nga maubos yung kape, nag-chill-chill muna ako dito dahil hindi pa nga tapos gawin si Asher. At ito na nga, finally mga katribo, pagkatapos nga ng ilang oras, 2 oras yata na nagantay ako dito ay finally tapos na rin si Asher. At nagpunta na nga rin ako sa may cashier mga katribo para bayaran nga yung pagpapatint natin. Mahirap naman baka ma 1, 2, 3 ko sila. Dali-dali ko ang binayaran ito mga katribo at pumunta na rin kagad ako kay Asher para tignan kung anong naging itsura niya pagkatapos niyang mapatint. At hindi ko na nga talaga napigilan yung sarili ko at pumasok na rin talaga ako sa loob para makita kung maliwanag ba o madilim kapag nakatint na siya. At dito nga mga katribo, kung mapapansin ninyo, yung salamin nga natin ay medyo dumilim na pagkatapos ng matint. At ang pinalagay nga nating tint dito mga katribo, yun nga yung BF Film Stone Ceramic Tint na medium tint. Dahil mahirap na mga katribo kapag sobrang dark yung pinalagay natin dito, baka makaksidente tayo. At dito nga mga katribo, pinapakita ko sa inyo yung kaibahan ng may tint at walang tint. At eto na nga, finally mga katribo, ay nakapasok na rin natin sa loob at pwede na nating ilabas itong si Asher. At dito nga naramdaman ko kaagad na medyo lumamig nga yung aircon natin mga katribo dahil yun nga yung isa sa mga epekto ng BF Film Stone Ceramic Tint.
Parang ang ano niya lang, hindi masakit sa mata. Quality boy. Nice. So shout out BF Film. Salamat sa inyong napakaangas na ayan, okay, kita ba?
Hindi kita eh. Yan, shout out BF Film sa napakaangas na tint. Yes sir! So hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga katribo. Salamat sa panonood. Let's go!
At pagkatapos nga nating magpatint mga katribo ay pinuntahan nga natin tong tropa nating si Vince para kunin nga yung Uma Racing na SP9.
Kala mo siga eh, no? Ang yabang oh. Grabe naman talaga yan oh. Yung mukhang yan, <laughs> grabe. Mamaya na kami.
Tarantado ka.
<laughs>
Wala mo ka na anak, boy.
Wala di pa sa ano, binigyan niya tayo ng SP oh. Ito. Tignan natin kung anong SP to. Racing Paddy.
Boy, kasama mo.
Ha?
Kasama mo.
Nasa na ako sa
Saan?
At pagkatapos ko nga makuha yung SP9 mga katribo ay dali-dali na rin akong pumunta kila Commander, baka nagagalit na rin kasi siya.
Sunlight. So alas 3 tayo ng hapon, mag alas 4. Pero wala, niramdam yung ano, init. So, goods talaga. Sulit din talaga. Unlike yung stock mga katribo na grabe. Pag walang tint, ang init na ganitong oras. Yun, so shout out JIC FM. Salamat po sa napakagandang tint. Hindi na ako naiinitan mga katribo. Yes sir! Na yung ating BF Film mga katribo. So ayan, halos hindi mo na talaga makita sa loob. Ayan o. All sides na yan mga katribo. Napakasulit naman. So mainit sa labas pero pagdating mo sa loob, ano na siya, tag na to, malamig. And yun, sobrang ganda. At worth it naman yung binayad natin kahit paano. Alright!
Ay, nakauwi na siya.
Ha? So, malinaw pa rin tayo.
Pauwi na.
Parang wala namang pinagbago. Malinaw pa rin yung Jojo's. Ay.
Jojo's wala naman. Hindi malinaw, iba nababasa mo.
Ay. Ayan, so kung mapapansin niyo, medyo malinaw pa rin naman kahit pa paano. So medium tint yung nakalagay. Ganyan siya pag gabi.
Ayan. Ganyan siya pag gabi mga katribo. Yung ating tint. Ayan. Yung ating isang medyo lumalabo. Alright. Alright, so ito na yung continuation ng vlog natin. So ito na yung kinabukasan. So it's around 12. Oh, mag 12 na. 11:10. Around 10. 11:10. And tingnan natin. Sobrang tirik ng araw ngayon, mamin. Partly cloudy pero init. So tingnan natin kung mainit pa rin, kung ano yung effect ng pinalagay nating tint. There. Maglagay lang tayo ng aluminum foil. Ayan, tingnan natin. Let's see. Mainit pa rin ba? Oh! Oh! Surprisingly, hindi ganun kainit namin. Unlike dati nung wala pa siyang tint na sobrang init talaga. Tingnan natin kung gaano kanya kabilis papalamigin ng aircon. Alright. Close natin. And on natin ang aircon. Boom! Ayan. Bukas na. Oh. Wow! Ang bilis lumamig ng aircon mga katribo. So nice! BF Film. Saan na ba yun? Oh. May mga negative daw na ano ang BF Film. Yan. BF Film Ceramic Stone. Stone ceramic pala. So yun. Shout out BF Film Pangasinan. Salamat po sa napakagandang tint ninyo. Let's go!